Hello mga guys, andito tayo sa taas ng bubong. Magkakasa tayo ng plasing. Katapos lang namin ikasa kahapon yung moldura sa gilid. Yan. Paikot yan, paikot. Paikot yan. Kaya ngayon, ang gagawin namin ngayon guys, kakabit namin yung plasing dito sa gilid. <laughs> Pakita ko sa inyo. Ayan na. Babari na, kukunin pa namin yan, gagrind. Mainit dito, nandito kami sa taas. Oh. Mamaya siguro, mga bandang alas 10. Grabing init dito sa ibabaw. Ito yung mga kasamahan ko. Kaway-kaway ka, mga baka sakaling may makakilala sa'yo sa ibang lugar at mga kamag-anak mo. Shout out na shout out.
Shout out!
<laughs> Diba? Ah. Kahit mahirap yung hanap buhay natin, lagi lang tayo maging masaya, maging patas sa laban.
Alright! Yeah!
Yeah. Ah. Yan yung nag-iisa naming pintor. Oh. Baka may nakakakilala niyan. Oh. Ito lang yan sa Mariveles, Bataan. Di ba?
Ano sa YouTube channel?
YouTube. I-upload natin to para sakali, baka sakaling may makakilala sa atin ng mga kasama natin sa ibang lugar. Makikita nila tayo. <coughs> Yan mga guys. <coughs> Medyo inuubo tayo ngayon dahil uso ngayon ang trangkaso. Mamaya, pasaksak mo na yung extension. Tatabasin natin to, Fred. Lalim nito sa baba. Lalim nito sa baba. Maluwang to, maluwang. Ito yung isa kong kasama, no? Isa rin tong inaasahan dito sa pagdating sa trabaho.
Pinakamasipag.
Pinakamasipag sa Uy, my goodness, nasugat agad yung aking ano. Umaga, umaga. Para sa mga nakakilala niyan, guys, yan yung hinahabol pala ng mga kuan dahil babae, babae.
Bye!
Habulin ng babae, nasugat agad eh, sa sobrang kasipagan eh.
Tigilan niya, pinatrabaho ko yun.
Trabaho, magtatrabaho tayo, nandyan lang yan. Pero ito, alaala to. Kahit tayo maghiwa-hiwalay dito sa trabaho, itong video na to, para sa atin to. Isang ngisi muna dyan, isang ngisi.
Yeah!
Ah, di ba? Tayo na. Di ba? Panis. Oh. Kaya tayo mga nangongonstruksyon, laban lang tayo. <laughs> Importante, lumalaban tayo ng patas at pinapakain natin sa pamilya natin. <coughs> Marangal. Oh. Hanggang dito, kahapon, ay kabitan namin ng Moldora yan, mga guys, sa kabila. Moldura, tapos kakabitan na namin ng flashing. <coughs> Inuubo tayo dahil nga sa panahon. Ganda ng tanawin dito. Yan yung palengke. Palengke ng Mariveles. Ganda dito, no? Oh. Kakabit kami ng flashing. Mamaya ulit, guys. Pakita ko sa inyo ulit kung paano magkabit ng flashing.